For my YouTube. <laughs> For my YouTube. <laughs>
Shawty, you don't need no makeup, brown eye check, no tie, beauty's
Uh, for my Christmas gift sa'yo.
Di totoo yan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Uh, meron akong love letter message. Pwede mo basahin, ma'am, saglit? Okay lang ba? Bago ka umalis. <laughs> Basahin mo saglit. I hope you will like it.
You're beautiful.
Okay? <laughs> Ready, one, two, three, smile.
Pwede na!
Ano palang pangalan mo, ma'am?
Abby.
Abby? Uh, how young are you, ma'am? How young are you? Are you?
Four.
Wow, akala ko parang eighteen ka lang, ma'am. Ang ganda. <laughs> Ano sikreto, ma'am? Ba't ang ganda, ang, ang, ang ganda mo, ang kinis ng katawan, ang super sexy.
Wala. Wala.
Oh my God! Wow!
Walang sikreto. Ano, mayroon ka bang tinitik na diet, mga pagkain na disiplina?
Wala.
Taga saan, ma'am?
Kauswagan.
Kauswagan? Um, malapit ba yun sa Carmen?
Oo, malapit.
Marami akong classmate dyan sa Liceo kasi ako nag-graduate ng high school eh. Ah, sa N H C, di ba? Malapit yung N H C dyan.
Oo.
Ah, ano nga yung pangalan, ma'am?
Abby.
Abby. Um, Boring! Anong kinaabalahan sa buhay ngayon, ma'am?
Business lang.
Ah, personal business. Pauwi ka na ba, ma'am? Wala kang kasama?
Wala.
So, first time mo ba, ma'am, binigyan ka ng rose in public? First time mo, nabigyan ka na dati? Ang boyfriend mo?
Hindi rin.
Ah, hindi rin. Kaya ano, pauwi ka na, ma'am?
Ikaw lang ang aking
Salamat sa time, mama. Ah, sana nagustuhan mo. Ah, ah, very simple gift siya, pero coming from my heart.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Thank you, mama.
Shawty, you don't need no makeup, brown eye check.
Hug, ma'am, saglit. Thank you, ma'am. Merry Christmas. Ingat lagi, ah.
Remember goodbye doesn't mean forever.